Di yan one hit. Oh.
You have been slain. Our inhibitor turret is
Hindi one hit, di one hit, di one hit. Ayoko na! O, pangalan pa lang, oh. Tingnan mo yung skin ko, FMVP. So, ibig sabihin ako magiging MVP dito.
Okay.
Pakitaan ko kayo na malupitang Beatrix.
Papakita ko kayo guys ng ano.
Paano ba mag-sniper?
Palitan mo yung libro sa baba.
Pinalitan ko na eh! Paano ba? Huwag mo muna anuhin, para kang tanga eh. Sabi mo sniper eh.
Aray! Oh.
Paano ba kasi?
Aray, grabe, sakit ah.
Okay ka lang, hangin yung tinamaan ko. Oh, mamamatay ka na, mamamatay ka na.
Aray ko. Sakit ah.
Huwag ka nang umano, huwag ka nang mag-ano dyan.
Oh, ba't ka nagpalit?
Ano-ano dyan. Sabi ko sa'yo.
Aray!
Mapapatay ka na, mamamatay ka na. Ano ka ngayon? Ano? Ano?
Oh.
Ha? Ano yan? Ano yan?
Sino ba? SS yun! SS yun! Ayan na yung SS ba? Wala, wala, wala. Boom! Oy!
Hala!
Ano yun? Aray! Ano?
Ang daya mo eh!
Aray! Ano ba yun? SS nga yun eh!
Kahit SS yun, ano yun? Isang hit lang ako? Isang hit lang ako? Isang hit lang ako?
Aray ko! Tingnan! Aray!
Isang hit lang ako?
<laughs>
<laughs> Nakakatawa, no? Nakakatawa.
Ay! Muntik pa! Muntik pa! Mawa-one hit sana ako!
What was the world like before the machine arrived?
Mawa-one hit sana ako doon! Doyo oh!
Ah, di ka marunong. Magpa-check up ka na yung mata mo. Nakadiretso na nga lang ako, hindi mo pa nahit.
Oh, ah, galing galing umilag.
Ngayon.
Oh, di ka rin marunong eh.
Future where sleek can soar free. That's what I'm fighting for.
Oh, ano? Ano ka ngayon? Kala mo matatamaan mo ako?
Oh, ano, di mo rin ako matamaan. Wala yung ano ko.
Pa-check up ka na. Pa-check up ka na.
<gasps> Gina ka! Gina G! Ay! Grabe, sakit ah!
Feeling outgunned?
Oh.
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> Aray! Wait lang! Ang sakit naman na yan!
Inhibitor turret is under attack.
Oh, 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 oh.
Slain.
Hoy!
Ano?
Ang daya mo!
Aray! SS! Aray! Aray! Aray!
Ang daya mo eh!
SS yun! SS kaya yun!
Ayoko na nga!
Ah! Ba't ayaw mo na?
A few moments later.
Hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang Iniibig.
Oh, pag sa akin, ano? Tagal-tagal! Di mamatay-matay! Di man lang makalahati buhay mo, nag-estes na ako lahat-lahat! Di pa rin nangangalahati! Tapos sa'yo, naglalakad lang ako! Nasa mo ko, wala na agad!
Hindi yan one hit.
Hindi one hit, di one hit, di one hit.
Aray ko!
Ayoko na! Lang. 25.
Aray ko!
Lang. <laughs>
Alam mo naman!
Ano ka ngayon, ha? Ano?
SS! Aray! Aray!
Oh shit!